Hello guys, good morning. Time check here in Texas, 7:45 in the morning. Andito pala ako sa aking mga tinanim na spinach. Malalaki na sila guys. Ayan. Baka next week mag-harvest ako dito. First time kong mag-tanim ng spinach guys. Hindi ko alam kung nung nagtanim ako, hindi ko alam kung anong yung seedling pa. Hindi ko alam kung anong forma. Yan. Ito pala, ano siya, cucumber. Malaki na rin. Yan. Ito, tapos yung ano ko pala, sweet beans. Ayan, pupunta ako doon sa sweet beans. Pakita ko sa inyo. Ayan. Itong lugar namin, green. Green ang makikita mo. Ito, pile kong mga kahoy. Malaki na rin yung aming ano, grapes. Purple. Ito yung green. Yan. Punta ako doon sa tanim ko na mga beans. Ay, yung long beans pala, mahirap patubuin dito. Kaya pala wala akong nakikitang stock doon sa ano, yung sa Walmart. Wala akong nakitang long beans. Ito pa yung mga cucumber ko. Ayan, nilagay ko dito sa sako. Tinanim ko dito sa sako. Ito yung Baguio beans, kumbaga sa atin Baguio beans. Ayan, malaki na rin sila. Ito yung sili ko na maanghang. Ito pala, yung beans ko. May bunga na siya. Ito oh. Ito yung bunga ng beans ko. Yan. Ang gawin ko nito yung unang bunga. Anon ko gawin kong pa, ano ba yun? I-dry ko para gawin kong seed, buto, buto uli. Para next year, mayroon akong itatanim. Ay, ito na yung beans ko namumunga na. Ito pala guys, ano, potato, yung malalaking potato dito sa US. Yung ano niya, yung roots niya malalaki. Yung pag hinarvest mo na malaki. Ito yung ano ko, yung long beans. Ay nako, parang hindi yan mag ano, yung hindi ito lalaki, kaya naglagay na rin, tinaniman ko na rin ng ano, yung tinanim ko nito, ito siya.
Ito ay cantaloupe. Kasi parang mamatay na yung long beans ko, yung sitaw ko. May parang hindi magsilbi yung magtanim ka ng sitaw dito. Ito pa ano siya, potato. Tapos ito yung mga sibuyas dahonan ko, yung spring onion. Ito siya. Yeah. Bumili ako ng seed. Tapos nilagay ko dyan, tumubo na sila. Ito yung talong ko. Yung talong malaki na yan, ano siya, yung bilog na talong, ay yung parang ano lang siya, maikli na mataba. Yan. Pero itong seedling na yan, ito yung talong na mahaba. Yung para sa atin, yung mahaba na talong. Yan. Kasi gusto ko yung mahaba na talong. Sarap yun. Yung ito kasing parang mataba. Ano siya? Iba ang lasa. Ito yung mga kamatis ko at saka atsal. Yan. May tumubo dito na ano, cantaloupe. I-ano ko yan. I-transfer ko yan. Ito sili pa. Yan. Pero masaya na rin ako. <laughs> At least, first time ko dito magtanim. At namumunga na yung sweet beans ko. Sarap itong sweet beans. Yung igisa mo ng yung madali lang maggisa ba. Hindi mo, yung crunchy ang pagkagisa mo. Masarap ito. Yan. O sige guys, hanggang dito na lang.